Yo mga pare, tanghaling fishing together Dilibahan T V. Ayan. Balik tayo sa old spot natin mga pare. Tagal natin din nakapag-upload kasi ano, umaga yung high tide. So nag ano kami, nagtanghali kami. Kaya pa low tide ngayon. So sana swertehin. <laughs> Ayan. Tsaka sa mga nagsusubscribe sa atin, shout out sa inyo mga pare, mga master. Tsaka sa mga nagpa-follow sa aking page na Orly Risi. Ayan. Maraming maraming salamat to. At huwag sana kayo magsawang panoodin yung video natin at i-follow ako o at i-subscribe. So hanggang dito mga pare, mag-start na tayo in three, two, one. Yan pare, may napadaan ako mga bangus dito. May nabutas sigurong fish gate doon or doon. Dahil bango, ano, dahil bangus. Wala tayong harina kaya hindi natin mapakagat yan. At habang papunta tayo sa pinaka-spot natin, kakain tayo ng hinog na mangga. Napulot ko lang ito sa manggahan. Kaya titirahin natin. Oh. Oh. Mangga. Hinog. Woohoo. So ayan mga pare, tirada na tayo. Multong hipon gamit natin, seven grams. Galing kay Van Fishing. Tapos yung uh, ano natin, yung ating rod. Mahal natin mavllos focoso six six two. Ayan. At ang Proberos ang kanyang main line. So try natin dito mga pare. Ang lakas ng hangin, ang hirap bumato. Ang lakas ng hangin. Oh, fish on. Fish on agad. Fish on agad oh, mga pare. Uy! Ay! Tanggal! One spot snapper! <laughs> Patay tayo dyan. One spot snapper sana. Unang hagis. Sablay agad. Sayang, nanhook. One spot snapper. Eh, nakapakawala tayo agad ng one spot snapper. Unhook. So, pure malas. <laughs> Pure malas, pure malas. Ay, unang kagat. Unhook agad.
Mataas ang tubig na maalon.
A few moments later.
Ah, mga pare, wala pa tayo nahuhuli pero uwi na tayo. Sakit ng ulo ko sa init. Diba ang init ngayon talaga? Oh. Nakahilo. So maging short video na lang siya muna. Wala pa tayong ano, wala pa tayong isang oras nagkakas mga pare. Uwi na kagad. Sakit ng ulo. Ah. Dito lang mga pare. Ay.